Zero capital sa printing business. Meron nga bang ganito? Totoo nga ba na kayang mag-operate ng printing services na walang ilalabas na puhunan o kapital? Kung interesado ka, tapusin mo tong video na to at explain ko na posible palang magpatakbo ng printing business na walang ilalabas na puhunan. Kung ngayon pa lang tayo nagkita, ako nga pala si Markeomesa, isa akong entrepreneur na merong negosyong printing business na katulad mo. Bago tayo magsimula, ikukwento ko sa inyo kung paano ko ito napatunayan. Nagsimula rin ako katulad mo na merong puhunan dahil nung nagsisimula pa ako, wala pang nagturo nito sa akin. At sa panahon mo, na posible pala na kayang magpatakbo na walang puhunan o ikaw mismo ang makakadiskubre kung paano nga ba ito gumagana. Bumili rin ako ng mga equipment noon. Gumastos rin ako, nagkaroon din ako, naglabas din ako ng kapital nang nakapagsimula na ako ng printing business. In-apply ko to sa aking negosyo na printing services. Nung una, talaga hindi ko pa alam kung paano to gawin. Paano ko to na-apply sa aking negosyo, no? Once na nag-operate na yung ating business, no? Doon natin malalaman kung paano tayo magkakaroon ng libreng kapital. May mga iba't ibang paraan kung paano ginagawa ito. Kaya ito yung mga ituturo ko sa inyo. Simula na natutunan ko ito, kahit meron akong mga dumating na mga malalaking project na wala akong kahawak kahit piso sa pagbili ng mga materyales, may mga paraan pala or way kung paano tayo magkakaroon ng kapital na ipambibili natin doon sa materyales natin para doon sa mga dumarating mga project natin, di ba? Kasi nung nagsisimula pa lang talaga tayo, talagang utak natin o ang mindset natin ay kailangan talaga meron tayong naitatabing puhunan para tumakbo yung ating negosyo. Simula nang natutunan ko ito, talagang hindi na ako nauubusan ng puhunan. Talagang dumating talaga sa point na wala talaga akong puhunan. Na tila ba parang gusto ko nang sumuko dahil wala akong kahawak-hawak na puhunan, baon pa ako sa utang, marami pa akong kinauutangan, kailangan ko ba ng mga panggastos para sa aking pamilya, sa aking gastusin sa araw-araw. Pero simula nang natutunan ko to, hindi na ako natatakot na maubusan ng pera, hindi na ako natatakot na malugi dahil sa technique o diskarteng zero capital. Oo, totoo talaga na merong zero capital. Kaya ngayon, bibigyan kita ng idea o strategy kung paano nga ba ina-apply ito sa ating mga negosyo o sa inyong mga printing business. Kung nagsisimula ka pa lang sa inyong negosyo na printing services or printing business, huwag ka munang bumili ng mga mamamahaling mga machine or equipment or mga materyales na gagamitin mo sa iyong mga produkto. Ang una mo lamang dapat gawin ay humanap ka ng mga supplier na related sa inyong negosyo na printing business at tanungin mo sila kung pwede bang i-resell yung kanilang mga product. Yun yung una mo talagang gagawin. Kasi sa totoo lang, kapag nagsisimula tayo ng printing services, hindi natin masasabi, o printing business, ay hindi natin masasabi kung magkiklik ba ito. Tama? Kasi maraming nagkakamali dito na mga negosyante na bibili lahat, kukumpletuhin lahat ng mga equipment kasi yun ang alam nila. Yun ang mindset nila na akala nila pag nakumpleto nila yung mga equipment na yun ay malaki ang kikitain nila. Which is mali. Kasi hindi lahat ng mga equipment or materyales na mabibili natin ay kikita. Yung iba matutulog lang dyan. Kaya unang gagawin nyo kung sakali, kung magtatayo kayo ng mga printing services or nag-ooperate na kayo, huwag munang bibili ng mga mamahaling machine or equipment kung hindi pa sigurado kung ito'y gagana. Para magkaroon ng zero capital, maghanap ka muna o mag-subcon kung tinatawag. Maghanap ka ng mga trusted, ng mga supplier na same ng industry o negosyo mo na kung papayag sila na kumuha ng mga imahe o mga dati nilang mga project na ikaw yung magpo-post at maghahanap ng kliyente para sa inyong negosyo. Ngayon, kapag may nag-inquire na sa inyo ng mga client, pag-aralan mo na kung paano mo ito bibigyan ng presyo doon sa mga kliyente nyo na sa tingin nyo na meron kayong tubo. Dito sa gagawin nyo na ito, sa paghahanap ng mga supplier at pag-resell ng kanilang mga produkto, asahan nyo na talaga na hindi ganun kalaki ang kita. So, umpisa lang yan. Kailangan natin matutunan yung step-by-step process kasi malaki maitutulong yan kapag nagkaroon ka na ng solo. Yung mismong ikaw na yung nag-ooperate lahat, na hindi ka na mismo yung nag-resell or nag-subcon. At least bago tayo magkaroon ng mga mamahalin at mga magagandang equipment at kumpletong mga materyales, ay hindi na tayo mahihirapan ma-reject, magkaroon ng maintenance, pambayad sa mga masisirang gamit natin, pambili ng mga panibagong equipment dahil tumatakbo na ng maayos yung ating negosyo. Yun muna ang una kong isasuggest sa inyo para magkaroon tayo ng zero capital, especially sa mga magsisimula pa lang ng printing services at yung nagsisimula na na printing services. Pangalawa, payment first policy or down payment. Kapag meron tayong mga deal na mga client or customer, lagi natin silang hihingin ng down payment, at least 50%. Kung papayag, minsan nga nagkakaroon pa ng full payment, diba? Yun yung gagamitin natin na pambili ng mga materials natin o pambayad sa mga subcon natin para makagawa yung produkto o yung mismo tayo ang gagawa ng pambili ng materyales, pwede. Pambayad sa mga supplier o sa mga subcon, pwede. Ito yung pangalawang diskarte na hindi tayo maglalabas ng puhunan. Ba? Isipin nyo, ang ginamit natin puhunan ay hindi natin pera. Yung pera mismo ng client or yung customer natin. Wala tayong nilabas na puhunan. Di nila alam na yung mismong pera nila yung ginamit natin para mag-produce ng kanilang yung mismong produkto. Kasi sa lahat ng mga negosyo, ganun ang ginagawa. Yun yung pangalawang diskarte na maisishare ko sa inyo na walang ilalabas na puhunan. Huwag na huwag kayong papayag na hindi kayo hihingi ng down payment kasi posibleng madoble ang lugi nyo kapag hindi to ikinuha o ma-scam kayo. Mas malaking problema ang darating sa inyong negosyo. Magkakaroon kayo ng malaking sakit sa ulo pag nagkataon. Pangatlong posibleng hindi kayo maglalabas ng puhunan ay ang ask for terms. Itong diskarte naman ito ay about naman sa mga supplier natin or sa mga sinasubcon natin, no? Tanungin nyo yung mga supplier nyo kung Papayag ba sila na magkaroon kayo ng terms. Kung hindi kayo familiar kung ano yung sabihin ng terms, no, ibig sabihin ito yung pagbabayad ng kanilang services or produkto na within 1 week, 2 weeks, 1 month, kung papayag sila bago natin sila bayaran. Ibig sabihin, wala tayong ilalabas ulit na puhunan. Naibigay na natin yung produkto sa client natin at bayad na tayo, pero pwede pa natin gamitin yung binayad sa atin ng client dahil meron tayong libreng kapital na hindi pa natin dapat bayaran sa ating supplier. At least, yung binayad sa atin ng client or yung customer natin ay magagamit pa natin paikutin ng paikutin bago dumating yung due date na ibabayad natin sa supplier. Diba? Isipin niyo yon na sa pamamagitan ng ating mga supplier at binigyan tayo ng magandang terms para tayo nagkaroon ng advance payment na tinatawag. Diba? Advance payment sa ating mga client na walang kahirap-hirap. Isa yun sa pangatlo paraan. Medyo mahirap sa umpisa na magkaroon ng mga bibigay ng terms, pero kailangan pagkakatiwalaan tayo ng mga supplier natin. Karapat dapat ba tayong magkaroon ng terms, no? Kailangan magkaroon tayo ng magandang credibility sa kanila para pagkatiwalaan tayo. Para pag dumating yung point na malalaki na yung mga transaction natin, ay dun natin sila mas kakailanganin. Ayun na nga yung mga tatlo, mga diskarte or technique. Iilan lamang ito sa mga diskarte kung paano nga ba tayo magkaroon ng zero capital. Ito yung mga basic na ginagawa ng mga negosyante, ng mga printing business owner. Especially kahit yung mga malalaking kumpanya, malalaking mga negosyante ng printing industry ay ginagawa ito hanggang ngayon. Kailangan talaga natin matutunan yung mga ganitong diskarte na hindi sinasabi ng iba, hindi pinapaliwanag ng iba. Mahirap intindihin, mahirap sa umpisa, pero kailangan natin matutunan. Kasi ganito ang labanan sa mga tinatahak nating mga negosyo ngayon, katulad ng printing business. Ganito ang kalakaran. Kapag hindi natin natutunan to, mapag-iiwanan tayo. Hindi lalaki yung mga negosyo natin. Kung mataas ang pangarap mo sa inyong negosyo, sa inyong mga printing business, na katulad ko, dapat lahat ng mga diskarte kung paano natin maaabot yung mga pangarap natin, paano natin mapapalaki ang ating negosyo, ay dapat lahat pinag-aaralan natin. Hindi dapat tayo tumigil sa pag-aaral. Hindi natatapos ang pag-aaral sa mundo. Lalong-lalo na sa tulad nating mga entrepreneur, tulad nating mga negosyante. Sa bawat taon na lumilipas, mayroong mga panibago dapat nating pag-aralan na kailangan nating i-adapt sa ating mga negosyo. Kapag isang taon lang tayo, hindi natin pinag-aralan yung mga bagong teknolohiya, bagong diskarte, kaalaman na nilalabas sa mga social media na posibleng mapapadali ng ating paglago ng ating mga negosyo, ay posibleng matulad din tayo sa iba na sumusuko na lang dahil nahuhuli na sila o napag-iiwanan na sila. Sa umpisa lang yan na mahirap. Wala namang madali sa umpisa. Kahit nga yung mga malalaking kumpanya, nahihirapan din. Paano pa kaya tayong mga nagsisimula o mga maliliit pa lamang? Kapag kasi natutunan natin na mahirapan, bumangon, malaman yung diskarte kung paano natin masusolusyonan yung mga problema natin. Kapag dumating yung mga panahon na magkaroon tayo ng malaking pagsubok ay hindi na tayo mahihirapan. Dahil sanay na tayo maghirap, sanay na tayong bumagsak. Kaya dapat lahat yan ay hindi sinusukuan. Bagamat hinahanapan ng solusyon. Solusyon lamang ang makakapuksa sa problema. Huwag natin problemahin ang problema. May stress lang tayo. Susuko tayo. Mababaliwala lahat ng mga inumpisahan natin sa ating negosyo. Kailangan natin matutunan sa wala. Kailangan natin matutunan magsimula sa wala. Dahil hindi natatapos ang laro bilang isang entrepreneur na kailangan natin magsimula talaga sa wala. Kasi hindi tayo mahusay na entrepreneur kung magsisimula tayo sa meron. Kailangan natin maranasan na magsimula sa wala para pag dumating yung point na bumagsak tayo, alam natin kung paano ulit bumangon at magsimula sa wala. Kahit na meron kang kapital, kahit meron tayong malaking halagang kapital, kailangan mo pa rin talagang magsimula sa wala. Yun ang tunay na entrepreneur. Yun ang tunay na negosyante na nag-ooperate ng kani-kanilang negosyo, ng ating negosyo. Kaya ang salitang wala, isang makapangyarihan. Isa yan sa susi para lumaki yung ating mga negosyo. Isang walang kwentang salita ang wala para sa iba. Pero sa ating mga entrepreneur, ito'y isang malaking halaga. Ang salitang wala na mag-umpisa sa wala. Makontento kung anong meron. Magsimula kung ano ang meron. Kung nagustuhan mo tong video na to, please, <laughs> pakiusap. Kung nagustuhan mo naman tong video na to at natapos mo at gusto mo pang magkaroon, matuto about sa pagpapatakbo ng inyong negosyo, especially sa mga printing business owner, please pasubscribe na lang ang aking mga social media account na Markeomesa sa YouTube, Facebook at TikTok para lagi kang updated sa lahat ng mga ilalabas kong mga content na makakatulong sa inyong mga negosyo kung paano nga ba ito mapatakbo na maayos, kung paano nga ba tayo babangon. Maraming salamat sa pagtapos ng video na to. Lagi mong tatandaan na start small, think big. Dahil lahat ng mga entrepreneur at mga negosyanteng nakikita mo ngayon ay nagsimula rin kung nasaan ka ngayon. Ayos, hanggang sa muli, paalam!